Kasabay ng paggunita ng Earth Day ngayong araw, isinulong naman ng isang grupo ang paggamit ng nuclear power. Bukod kasi sa malinis ito na pagkukunan ng enerhiya, mapapababa rin ito ang singil sa kuryente. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Kasabay ng paggunita ng Earth Day, malinis at mas murang kuryente ang patuloy na itinutulak ng isang grupo gamit ang nuclear power. Kasama na rito ang pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant. Kaya tinanong natin ang ilan nating kababayan kung anong sentimiento nila sa mga panawagang buksan na ito.
Pwede po kasi siyempre mamimili rin ng tao eh. Kung saan ang mababa, doon siya. Eh sa akin po talagang mataas ang konsumo namin. Kasi lalo na may bata. Sa sobrang init ng panahon, kailangan namin talaga yun.
Pabor naman po kasi hindi naman siguro nila i-offer yan kung hindi safe. Sa kagaya namin na mahihirap, mas pabor sa amin yung mas makakamura kami. Kasi hindi naman nila sasabihin niya kung hindi siya safe eh.
Nitong nakaraang linggo, sunod-sunod ang pagnipis ng supply ng kuryente, lalo na sa Luzon matapos mag-shutdown ng maraming planta, lalo na ngayong mainit ang panahon at malakas ang demand sa kuryente. Ayon sa grupong Alpas Pinas, isang malinis na energy source ang nuclear energy. Anya, mayorya ng pinagkukunan ng bansa ay fossil fuel na pinanggagalingan ng greenhouse emissions na nasa likod ng climate change. Ayon sa Philippine Nuclear Research Institute ng DOST, ang Pilipinas ang may pinakamahal na kuryente sa Asia. Nasa 60% ng enerhiya ng bansa ay mula sa coal, na malaking bahagi ay imported mula sa Indonesia. Kasabay pa nito ang paubos ng supply ng natural gas mula sa Malampaya Gas Field.
Capacity factor. Ibig sabihin capacity factor, availability. Pag inon mo ang nuclear plant, it will be available 90% of the time. Ibig sabihin, walang hinto-hinto yan. Sa init, sa ulan, sa lahat, walang hinto.
Binigyang diin naman ni Representative Mark Cojuangco, chairperson ng House Committee on Nuclear Energy, na ligtas ang paggamit ng nuclear energy. At pagdating sa disposal kaugnay nito,
So we drill a hole 2 kilometers deep, then we drill, continue drilling and make it horizontal another 2 kilometers, and we put it in that red portion. When it's full, we backfill it with bentonite, clay, and concrete, and that's it. It's gone forever.
Ayon sa mambabatas, nais niyang gawin ito sa Pag-asa Island, kung saan magkakaroon ng economic value ang lugar o maaring magtayo ng interim storage facility sakaling hindi pa agad ito ibaon sa lupa. Nais din niyang pagkakaroon ng hiwalay ng regulatory body pagdating sa nuclear power. Sa ngayon kasi kasama ito sa mandato ng PNRI. Kaya tuloy-tuloy ang kanilang panawagan sa pamahalaan na bigyan ng konsiderasyon ang paggamit ng nuclear power. Noong nakaraang taon, naging operational na ang kauna-unahan at nag-iisang nuclear reactor facility sa PNRI sa Quezon City, ang Philippine Research Reactor 1 Subcritical Assembly for Training, Education and Research, na malaki ang tulong pagdating sa pag-aaral para masiguro ang ligtas na paggamit ng nuclear energy.
Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.